Umano'y iligal na bentahan ng NFA rice, may sindikato ayon sa isang grupo. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
May mga mafia at sindikato sa National Food Authority. Ito ang binigyang diin ni Sinag President Rosendo So matapos na may mga ulat na nagbebenta ang ahensya ng libo-libong toneladang NFA rice sa isang negosyante na sobrang baba ng presyo at lugi ang gobyerno. Una nang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na may mga opisyal ng NFA ang nagbigay permiso sa bentahan ng milled rice na nakaimbak sa warehouse sa halagang 25 pesos kada kilo ng walang bidding at makaraang mabili ang palay sa halagang 23 pesos per kilo. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.